Makikita naman sa mga itsura nila kung gaano sila kalalaki ilong. Ayun, no? Sibong pa lang yan mga singko, pero tignan nyo naman ang ilong niya. Pumuputok na. Parang gold siya mga singko. Ayun, ang ganda. Ayun, meron nang humihiwalay sa kanyang ilong. Ayun, no? <laughs> Parang nahiwa na. Lumalaki, nag-start na ito lumaki mga singko. Laki ng katawan nito. Solid red din siya. Ang hirap maghanap ng ganitong cock mga singko. Tapos borga pa. <laughs> Tignan nyo mga singko, nilamukot na yung kanyang ilong. Isang tropa pumunta dito, taga Paniki mga singko. Eh, binigyan tayo ng gift bird. Yun mga singko, another bird, another day. Dahil nga meron na naman tayo makikitang bagong itsura ng mga kalapati ngayong araw na to. Bali, ako medyo masaya ako dahil nga araw-araw, eh meron ako nakikitang ibang itsura, ibang mukha ng ibon, ibang kulay, at saka meron tayong mga nakakausap na iba-ibang tao, mga singko, yung mga nagbibigay sa atin ng mga kalapate, iba-ibang lugar. Kaya medyo natutuwa ako. Marami tayong dumadami mga kaibigan natin dahil sa pag-aalaga ng mga ibon. So, yun, bali, ngayong araw nga pala mga singko, kaya nasabi kong another day, another bird. Dahil meron tayong isang tropa pips na galing Paniki, mga singko, si tropa na taga Paniki. Eh, napanood niya yung video natin nung nakaraan na meron tayong dalawang pula na young bird na kinuha sa atin nung isang tropa pips natin, mga singko. Hindi natin siya na-keep dahil nga type ng tropa, eh, nagpapahanap siya ng ganon. Kahit na gusto natin, mga singko, eh, syempre, binigay natin doon sa tropa natin, mga singko, kahit na mapakaganda nilang dalawa. Eh, ngayong araw na to, mga singko, eh, nakausap natin yung isang tropa, pumunta dito, taga Paniki, mga singko. Eh, binigyan tayo ng gift bird, mga singko. Binigyan tayo ng isang gift bird dahil daw napanood niya, hindi ko siya naikip na gusto ko yung ganong kulay, mga singko. Eh, meron siyang niregalo sa atin, mga singko, na isang ibon. Eh, mamaya papakita ko sa inyo, mga singko, kung ano yung binigay sa atin ng tropa pips natin na taga Paniki. Eh, ngayon, mga singko, eh, hindi lang naman yun ang dala niya. Kaya meron tayong another bird, another day, mga singko. Dahil meron pa siyang dala sa atin na pwede natin gawing flyer, pwede natin gawing breeder. Ibig sabihin, young at saka matanda na, mga singko, dahil pwedeng gawing flyer, pwedeng gawing breeder. Ngayon, pwede natin daw ipamigay kung gusto natin, mga singko. Pwede natin i-display dun sa pwesto. So, yon, bali yung mga breeder, eh, gagawin natin talagang breeder dahil nga, eh, maganda yung mga ibon, tsaka binigay sa atin, mga singko, kaya gagawin natin, eh, gagawin natin breeder. Sabi nga ng tropa pips natin, mga singko, yung binigay niya sa atin, eh, pwede ko daw siya ibenta kung gusto ko. Eh, syempre, pagbigay sa akin, mga singko, kahit na gaano pa yan kapangit, kahit gaano pa yan kaganda, eh, hindi natin siya binebenta, hindi natin siya pinapamigay. Ang ginagawa natin, mga singko, eh, talagang kinikip natin yung mga ibon. Ngayon, pag pinatuto natin kung Mapatuto natin, maparunong natin, o bigla siya mawala, eh ganun talaga ang buhay. Pero hindi ko talaga siya pinapamigay, hindi ko siya binebenta. Pag once na binigay sa akin yung mga ibon. So, yun, bali ngayon, sisilipin natin yung ibang dala ng Tropa Pips natin na taga-Paniki, mga kasingko, dahil marami pa siyang dinala sa atin eh. Ngayon, papakita ko rin sa inyo mga kasingko kung ano yung mga dala niya sa atin na gagawin natin breeder dahil wala akong ganito eh. Kokonti lang yung ganito natin, kaya pwede, maganda, eh, makapagtabi rin tayo ng gagawin natin breeder, mga kasingko. Pero pakikita ko muna sa inyo yung iba na mga dinala niya dahil nilagay ko dito <laughs> mga kasingko. Yun, oh. Bali, eto mga kasingko, eh, halos puro puti. Tanggalin lang natin dahil nilagyan natin siya ng pabigat. Dahil nga sira yung pinto, naaangat nila. Kanina nakakawala nga sila dito, buti nahuli natin. Eh, nilalagyan natin ng pabigat para hindi nila mabuksan yung pinto dahil sira yung training box eh. Ngayon, meron tayo dito, puro inakay mga kasingko, ayan oh. Mga young bird yung dala niya. Pero anak ito, mga kasingko, nung kanyang mga borga dahil si Tropa eh mahilig sa mga borga. Talagang sobrang lalaki ng mga ilong nung kanya. Eh syempre, mga binigay sa atin, mga young bird pa. Yung ibang breeder na binigay niya eh hindi pa ganun talaga ang pumuputok. Pero yung mga alaga ni Tropa Pips, mga kasingko, eh talagang napakalaki ng ilong. <laughs> Napakalaki ng mga ilong mga kasingko. Kaya silipin natin muna yung dala ni Tropa Pips natin. Ay, mga umiiyak po. Meron tayo ditong black pipe mga kasingko na pwede natin gawin flyer daw. O pwede nating i-display. Bali, hindi ito yung talagang binigay niya sa atin mga kasingko. Meron talaga siyang regalo para sa atin na mamaya ay sisilipin natin. Pero ito ay meron tayong young bird na black and white. Ayan, oh. Bali, anak daw to ng borga eh. Tapos meron dito na puro puti na anak ito ng mga sargo. Makikita naman sa mga ilong nila mga kasingko. Halimbawa ito. Makikita naman sa mga itsura nila kung gaano sila kalalaki ilong. Ayun, oh. Sibong pa lang yan mga kasingko, pero tignan nyo naman ang ilong niya. Pumuputok na. Eh, umaalsa na pala, umaalsa. Para sa tinapay, umaalsa. Ayun, oh, umaalsa na eh. Mga kasingko, ayun, ang laki ng ilong nito. Eh, sa tingin ko, mga babae, yung dinala ni Tropa Pips sa atin. Ito pang isa, mas bata. Mga kasingko, ito mas bata. Pero yung ilong niya, eh, tignan nyo naman, oh, nakabukol na. Tsaka ang laki. Hindi siya native, hindi siya mestizo, hindi siya racing. Anak siya ng borga. Mga kasingko, yan ang laki ng ilong. Grabe. Ngayon, silipin natin yung sa tingin ko ay pinakabata dito sa mga puti. Tapos, punta na tayo dun sa mga breeder na gagawin natin breeder, mga kasingko. Nagpapakuha pa nga ako sa kanya, sabi ko, pag medyo magbabawas siya ng breeder, eh, nagpapatabi ako ng gagawin ko talagang breeder. Ngayon, eh, kung mas maganda yung dadalhin niya, yung mga itatabi natin, eh, pwede na natin ipamigay doon sa mga Tropa Pips natin. Bali, ito sa tingin kong pinakabata, mga kasingko, dahil naririnig ko to na umiiyak eh. Ayun, oh. Maliit pa siya, mga singko. Medyo umiiyak pa. Kaso tignan nyo naman yung ilong, mga singko, talagang buwaghag na yung ilong niya. Umaalsa na. Bata pa to ah. Pag umidad ito ng mga isang taon o mga dalawang taon, eh talagang malalaki na ilong nito. Parang gusto ko nga itabi dahil sabi niya sa akin, halos babae daw yung mga dinala niyang puti, mga singko. Kaya parang gusto ko siyang i-keep dahil nga sobrang hirap ng mga Mga borgang babae. Kaya halos lalaki ang talagang malalaking ilong. Kaso, ito eh, napakatagal pa. Kung hihintayin natin, may isang taon pa siguro <laughs> bago ito mag-breed. Kaya siguro i-display na rin natin sa pwesto. Mamaya, sisilipin natin yung binigay sa atin, mga singko. Maganda. Kaya nagpapasalamat ako kay Tropa Pips natin na taga-Paniqui. Eh, napakabait, mga singko. <laughs> Sa uulitin, baka naman, yung mga borga natin na sobrang laki ang ilong. Ngayon, sisilipin natin yung mga gagawin natin breeder, mga singko, dahil nga ganda ng mga kulay. Medyo malaki na rin ng ilong kahit papano, pero hindi pa talaga siya yung talagang pumuputok talaga malalaking ilong. Pero siguro sa susunod na araw, sa darating na mga susunod na araw, eh, makakuha tayo sa kanya. Makabili tayo, mga singko. Ayoko na manghingi. Makabili tayo sa kanya ng talagang gagawin nating breeder, mga singko. So ayun, silipin natin ito, mga to. Ayan, nakikita nyo naman yung itsura. Off color siya. Tapos pagkatapos nito, eh, silipin natin yung binigay sa atin, mga singko. Kukunin ko muna dahil nilagay natin sa doon sa likod, mga singko. Silipin natin to. Bali, eto na yung mga gagawin natin breeder, mga singko. Silipin lang natin dahil tignan nyo naman. <laughs> Meron na naman tayong isang breeder na pula na gagawin na talaga natin breeder, mga singko. Kapogi niya. Tignan nyo naman. Anak baka. Kargularong. Ha? Tignan mo, ha? Pulang-pula rin to, mga singko. Ngayon, meron siyang kasama ditong parang red pied. Tsaka isang kaki na yata ito, mga singko. Tsaka another kaki. Tignan nyo naman yung ilong, mga singko. <laughs> Hello? Hello? Nakita mo yung bird mo? Ha? You see your bird? Ha? Anak bakang bata to, English speaking. <laughs> My nose is bleeding. So, ayan, bali silipin natin yung mga ibon natin dahil nga ang gaganda nito. Bali gagawin natin siya. Eh, two pairs ito, mga singko. Meron na tayong two pairs na pares na gagawin natin na breeder. Bali mga borga sila. Pero hindi pa gaano, mga singko. Medyo nalilitan pa ako. Kaso ang gusto ko kasi dito sa dalawang ito, ito yung red pied natin, mga singko. Ang gusto ko kasi dito, mga singko, eh malaki na rin ang ilong niya. Pero babae kasi siya, mga singko. Kaya napakahirap kasi maghanap ng babae. Eh, hihintayin na lang natin na bumuwaghag yung kanyang ilong, mga singko. Dahil hindi pa naman siya ganun katanda. Eh, parang isang taon pa lang yata siya, mga singko. Kaya gagawin natin siyang breeder. Ayan, mga singko, ang ganda oh. Laki na rin ang ilong niya sa babae, ah. Babae yan. Ngayon, ito pa yung isang hen, mga singko. Ito yung isang hen. Napakaganda ng kulay. Para siyang golden. Ayan, oh. Hindi siya yellow. Eh, hindi rin siya red bar. Parang gold siya, mga singko. Ayun, ang ganda. Parang kaki na ito. Kaso white flight siya. Yung ilong niya, eh, medyo malaki na rin siya kung kumpara mo dun sa mga ibang kalapati natin. Pero babae kasi siya, kaya maganda siya. Malaki na rin ang ilong niya sa babae. Mga singko, ayun, ang ganda niya, oh. Ang ganda ng kulay. Mga singko, <laughs> yun ang gusto ko sa kanya. Mga off-color pa. Bali, ito yung isang hen natin na Hindi ko lang alam kung sino mga pares niya dito. Bali, ito yung isang hen na gagawin natin breeder pa. Ngayon, hihintayin na, dahil sabi ng tropa pips natin, eh, magbibigay siya sa atin ng malaking hen talaga. As in, parang malaki pa dito sa cock na to. Bali, hen na malaki na ilong mga singko. Kaya, yun ang hinihintay natin. Ngayon, ito naman yung isang red natin mga singko. Ayan, ang laki ng katawan. Grabe. Ngayon, no, naglulugon pa. Ngayon, meron nang humihiwalay sa kanyang ilong. Ngayon, no, <laughs> parang nahiwa na. Lumalaki, nag-start na ito lumaki mga singko. Laki ng katawan nito. Solid red din siya. Kaya maganda dito, magkakaroon tayo ng mga young bird na pula. Kaso, di ko lang alam kung ano ipapares natin dyan. Kung yun ba o itong red pied. Ngayon, silipin natin tong isang cock na to dahil ang nagustuhan ko dito mga singko, yung kulay niya eh rare. Dahil ang hirap maghanap ng ganitong cock mga singko. Tapos borga pa. <laughs> Tingnan nyo mga singko, nilamukot na yung kanyang ilong. <laughs> Lukot-lukot eh. Hinihintay ko mga singko na talagang umalsa at kumulubot lalo yung kanyang ilong dahil nga napakaganda na niyang itsura niya. Pero meron pa daw mas malaki dito mga singko dun sa mga breeder niya na hinihintay kong maging breeder natin balang araw. Pag binigyan na tayo ng mga singko. Eh sa ngayon, syempre mga singko, eh, ito muna i-breed natin. Eh napakagaganda naman nila kaya gagawin natin, eh kikip muna natin hanggat hindi pa tayo binibigyan ng super lolo na yan, malaking ilong mga singko ng tropa pips natin na taga-Paniki. Dahil siya lang ang kilala kong may mga ganito mga borga, sobrang lalaki ng ilong mga singko. Kung meron pa tayong mga ibang tropa, eh sana makilala natin na talagang ang hilig ay mga borga. Kasi yung pinsan ko, si pinsan ko lang ang kilala ko eh, tsaka yung tropa natin na to mga singko, eh, ayun oh, laki na ng ilong. Bali, siguro itong pagpaparisin natin dahil magkakulay sila. Ngayon, itong dalawa yung pagpaparisin natin dahil pare sila may pula. Yun nga lang, sana makapagpalabas tayo ng solid na ganitong pula mga singko dahil napakaangas oh. Lahat naman sila maaangas. Kaya ngayon mga singko, eh, gagawin na natin silang breeder. Ilalagyan natin sila ng pwesto para makapag-breed tayo ng mga, you know, borga. Yun, bali silipin natin mga kasingko yung binigay sa atin dahil nilagay ko siya dito eh. Sibong pa lang siya mga kasingko. Bali eto eh, gift bird sa atin nung taga-Paniki mga kasingko na si Tropa. Eh, ako gandang-ganda ako dahil lalo na bigay mga kasingko. Pag bigay talagang kahit ano yan eh, gumaganda lalo sa paningin ko mga kasingko. <laughs> Bali eto yung binigay sa atin mga kasingko. Oh. Dahil nga naawa siguro sa atin si Tropa dahil hindi natin naikip yung nakuha natin pula na binigay natin sa tropa, eh, meron naman tayong blessing, mga kasingko. Pag gumawa ka ng maganda sa kapwa, mga kasingko, eh, <laughs> may blessing ka, mga kasingko. Ayun, oh. Meron tayong isang pula. Ayun, oh. Solid din siyang pula. Solid red din siya na masibong dahil may nakikita pa akong mas, may mga yellow-yellow pang konti. Mas bata ito, mga kasingko. Mas bata siya dun sa nakuha ng tropa pips natin. Pero yung sa pagkapula, eh, parang halos parehas sila. Medyo may pagkakaiba nga lang sila ng pagkapula nung nasa tropa nating nakuha niya. Eh, eto, napakaganda rin mga kasingko. Solid. Solid red. Tsaka, ang maganda dito mga kasingko, anak din daw siya ng borga.
Eh, dahil nga yung tropa pips natin, eh, puro borga din. Eh, syempre, yung mga anak, eh, puro borga din. Kaso, hihintayin natin kung lalaki ilong niya. Dahil mas malalaki yung puting pinakita ko kanina na mga bata. Pero ito, mas bata kasi siya. Halos hindi pa siya nakakalipad, mga singko. Oh, hindi pa siya ganong nalipad dahil oh, mga batang-bata lang. Malaking bulas lang siya, malaking ibon dahil nga anak ng mga borga. Eh, sana pag napatanda natin ito mga kasingko, eh, pumutok yung ilong niya dito na sa atin. Eh, sana makapag-mature. Ngayon, sana mapatuto natin dahil tingnan mo naman, oh, laki mga singko, parang giant. Eh, tingnan mo maglakad, parang hirap, parang 45 days kung maglakad siya. <laughs> Napakaganda ng ibon. Ayun, oh, solid red. Salamat kay Tropa Pips na taga Paniqui. Eh, sana makabili ako sa iyo ng mga gagawin natin breeder pa. Eh, pamili mo ako bro ng magagandang ibon na gagawin natin breeder. Ayun, oh. <laughs> Ayun, oh. Hindi pa nalipad, pero maganda. Solid red.